Ba? Magkakasundo yung mga girls. Yan, no.
Ay, kanina kasi.
So kami naman dito. Yan.
Ano mo?
Hindi naman, ano, parang, parang kailan lang, ano? Ang,
Parang taga dito ka, sir, ah. Kung maglaro. <laughs>
ang, ang ano namin dati, naglalaro lang kami ng sipa, tombang preso, winter, spring, summer, or fall.
Sinabi mo.
Tuloy ang buhay sa Canada.
Oh, taguan.
Habulan, taguan, 'di ba?
<laughs>
Tapos text, holane, shato.
forty years ago na yun. <laughs>
Parang kailan lang, ang tagal namin hindi nagkita, pero alam nyo, nung nagkita uli kami, parang isang linggo lang kaming hindi nagkita, mga kainags, ano?
Sinabi mo, parang remi- reminisce ang, ang ano, no?
Oo, ganun talaga, ano, kahit na matagal kayong hindi nagkita, pero pag, alam ba, thirty years, twenty, twenty-five years kayo hindi nagkita, pero nagkita uli kayo, parang ganun pa rin, no?
Ang lupit eh. Yeah. Mm.
Parang wala lang.
Talaga ganun. Yeah, let's go through there.
Parang isang araw lang hindi nagkita. So pasok muna tayo dito, mga kainags, ano, sa dito, dito, dito.
Dixie Sports.
Dixie Sports. Dito tayo. Yan. Ito, to, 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 to. Dito tayo sa loob. Ah, marami ko rito. Magkakasundo tayo rito. Gusto ko rito. Gusto ko rito, gusto ko rito. Anong, ano?
Tingin, tingin ka na raw agad ng ano.
Hindi kasi, hindi pa nagbibihis.
Ano? Hindi. Bihira naman. Makabili na nga lang.
Yung pala yun.
Maka...
Bihisan mo.
Ang alin?
Yung pala.
Makabili na nga ng sweatshirt. Napapansin na nila, hindi tayo nagpapalit ng sweatshirt, mga kainags, ano?
Yung, yung pala.
Makabili na nga rito. <laughs> Pero nagpapalit naman tayong damit. Siyempre, tsaka ano, medyas, yan.
Ano mo?
Marami din dalang damit. Sweatshirt lang wala. Nandito tayo sa ano ngayon, mga kainags, sa mall. Sa loob tayo ng mall ngayon, ano. Yan. So masabi ni Melvin, marami raw mga Filipino rito. Yan, dito tayo.
Ayan, Manila Bay. Ayun yung Manila Bay.
Ah, Manila, Manila Bay din pala rito, ano?
Oh, see?
Ah, Manila Bay. Ayun, oh, Manila Bay, mga kainags, ano? Meron kayo niyang ganyan, ma? Manila Bay? Di ba Manila Bay kayo dati? Ah, Manila. Hindi kayo, di ba?
Ah, hindi. Manila Bay sa amin dati.
Dati may merong Manila Bay din sila, Mahal Arena. Ngayon dito meron din eh, oh.
Hmm.
Manila Bay. Kasi dati nagtrabaho si Mahal Arena, Manila Bay din. Tapos pinalitan ng Sushi Toshi. Oh, di ba? Meron din dito sa nagtrabaho. Oh, sarap din dito, oh. Try natin dito. Baka dito na tayo kumain sa Manila Bay, mga kainags, ano? Pagkaing Pinoy. Ayan, balikan natin. Hanap-hanap muna tayo. Ikot-ikot muna tayo.
Maglakad, kung maglalakad-lakad muna tayo, ano yan, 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 mga pagkain lahat yan. Tingnan nyo.
Ah, pagkain ba lahat, oh? Ah, doon tayo.
Oo, pagkain na yan. May steak.
Pati doon, mga kainags, ano?
Hmm.
Ano?
May ano rin ito eh.
Ah, tara, tara, tara. Hanap-hanap muna tayo.
Miss Glenn.
Ikot-ikot. Yeah, so dito tayo ngayon, mga kainags. So kakain tayo dito sa Mongolian Barbecue. Yan, to, to. Mukhang in very interesting yung mga pagkain dito, no?
Tingnan mo.
Sabi nila, pupuno, pupunuin mo ba to?
Punuin mo, dik-dik mo. <laughs>
Dik-dik mo raw. Puno, punuin, idik-dik. Yung siksik na siksik. <laughs> Kasi parang isa lang yung presyo nun, no? Kaya dapat siksikin, ano?
Oo.
Ayun, siksikin natin ang siksikin, mga kainags, ano?
Ano, tingnan mo.
Tapos ipapaluto natin doon.
<laughs>
Diba? Tapos sila Mahal na Reyna, nandun sa may, ano, sa may Jollibee.
Yung tatlong girls natin nasa Jollibee. Ayan, kuha na tayo nito. Ano to? Ano to? Beef?
Beef.
Alright, alright. Frozen siya, mga kainags, frozen. Frozen siya.
Bahala ako sa ito. Eh, uh, may mga gulay pa, sir, ah.
Ayan, beef. Tapos sa uh, ito. Gulay pa. O, lagyan natin ito. Ayan, para may protein tayo. Lagyan natin ng konting ano. Ayan, ng baboy, no? Ayan, oh. Yan. Tapos sa uh, chicken.
Ako kasi puro meat na ako kasi.
O, pwede natin lagyan ng chicken.
Ako meat lang ako kasi.
Haluan natin ng chicken. Yan, oh, di ba mga kainags, oh? Sarap. Yung brisket, no? Naubos na yung brisket. Okay na to. Tapos sa gulay naman, yung mga gulay yun.
Ano ba? Ayan, tingnan mo, tingnan mo yan, tingnan mo.
Brisket. Maghanap tayo para ano. Ito, ito.
Tingnan mo yan, sir. Tingnan mo yung, yung mga nag- nag-prepare na. Para ano, pakita mo yan, nag-prepare na.
Ito, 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 ito. Saan yung nagpiprepare?
Ayan, oh.
Ayun, ayun. Ayun, oh, kita nyo mga kainags, ganyan, no? Dami, no?
Ganun.
Ganon kasi pag naluto yun, manipis na.
<laughs> Manipis na.
Kaya dapat siksikin natin. Ah, di ba? Yan, ito pa, ito pa. Gusto ko to eh, repolyo. Siksikin natin.
Kaya sabi sa'yo, pag hindi mo alam to, eh, bala ka.
Yung siksik na siksik, dapat siksik talaga, no? Kasi pagka naluto nga, konti na lang, ano?
Oh.
<laughs> Gutom tayo, bitin. Kaya dapat siksikin. Yan. Siksikin, siksik na siksik.
Mahal.
Hmm, nako, tatapon pa yata. Sige, okay na yan. Hmm. Ito pa. Ano bin sa'yo?
Ah, hindi, wala na ako eh.
Oh, ito pa, oh.
Ako lahat.
Hmm. Yan. Lagyan natin, no? Nako.
Ano gusto ko lang naman, meat.
Hmm. Oo nga, yung protein importante. Tapos konting gulay, okay na yun. Ito, gusto ko to cilantro eh.
Meat lang naman ako. Ay, ako din, lagyan ko sila.
Cilantro to, di ba? Gusto ko to mga kainis. Paborito ko yan eh. Yan. Tapos syempre, lagyan natin ng ano. Ito, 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 ito. Lagyan natin ito. Hmm. Konti lang yan dito sa gilid, oh. Yan, dapat walang tapon, ha. Yan. Okay na to. Mukhang madami na to, ah. Hindi, importante lang meron laman yung tiyan natin. Tsaka importante yung mga protein. Yan, tingnan natin kay Melvin, eh.
Yan lang, bro.
Ayos, ah. <laughs> Sa akin, oh. Ayan, lagyan natin ito, nito, nito. Gusto ko to, eh. Gusto ko tong onions.
Ngayon, ako din,
Onions. Lagyan natin sa gilid, no? Wag, yan, oh, diba? Naku, nalaglag.
ngayon gusto mo yung ito, kasi
Patong natin to. Sayang to. Ano yan?
yung ang tawag ito, kaya puro meat sabi ko sa iyo, dahil ito, lalagyan mo to.
Ah, lalagyan pa nun? Ah, sige, sige, sige. Ah, ito na. Okay na sa akin to. Okay na sa akin to.
Ah, yeah, for four.
Lagyan natin ng konting tofu.
A little, a little.
Yun. Ito pa, oh.
That's good. Garlic. Ano?
Yan, nako, natapon pa.
<laughs> No.
Patong natin dito.
Ah, uh, yes, please.
Hmm.
Uh, two chili.
Meron pa rito.
Uh, no. Uh, barbecue sauce.
Yan. Ayos, ayos, ayos.
Uh, yeah, a little.
Ginutom ako. Naamoy ko yung niluluto ron. Panalo.
There you go.
Ayan, Melvin, oh.
Sesame oil.
Yeah, please.
Ayan. Ano yan?
Ice cream. Mga ano to, pang, pang, ano to?
Alam mo, turuan mo nga kung ano mas maganda.
Ma mahilig ka ba sa bawang?
Bawang, oh, mahilig ako sa bawang.
Okay, yeah.
Alam niyo naman, hot na hot tayo eh.
Ay, ayoko, wala hindi ako makain may bawang. <laughs>
Ah, bawang, bakit? Bawang is good.
na, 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 natatanggal yung maibabaw ng uh,
Ah, ganun ba? Sige, sige, sige. Ayos. Tayo maglalagay o sila maglalagay?
sila.
Ayan. So sila daw maglalagay. Konting bawang lang.
Yeah.
A little bit bawang.
Garlic. Yeah.
Spicy.
Uh, no, yes. Spicy.
Ah, uh, just a bit spicy, please. Just, just a little.
There we go.
There you go. Thank you.
And then garlic.
And garlic, please. Thank you. There you go.
Uy, talaga naman.
Lem yeah, sure. Yan, lagyan natin yan.
Yeah, sweet chili a little bit.
Yo, sweet chili.
Only, yeah.
A little bit.
There we go.
That's good?
Yeah.
Okay.
Barbecue a little, a little, a little.
Barbecue.
There you go.
There you go.
And then just that's it.
Thank you. That's it.
No, yeah.
Um, no, no.
Yeah, a little, a little, a little.
Oh, okay, okay, okay. Sure.
There we go.
Tikman natin lahat yan, mga kainags.
Now, yes, sabi oil.
Ano?
Yeah, panluto. Sige, okay na.
Ayos, ayos.
There we go.
Thank you. Yun. Tapos ilagay natin dito, mga kainags. Tapos iluluto doon. Nako, amoy pa lang ang bango na, grabe. Sobrang bango. Gutom na agad ako.
Pag naluto yan, sir.
Ha?
Pag naluto, kaunti na lang. <laughs>
What? Di ba? <laughs> Kaya dapat talaga siksikin, no? Siksikin. Damihan. Okay lang yung umpok, wag lang matapon.
Kaya nga ako, puro meat lang yung ano ko eh.
O, di ba?
Ano ka pa, respetado ka pa nga ito. May, may respect ka eh.
O, kita mo. <laughs> So, ayan na mga kainags, ano, niluluto na natin, ay, pinapaluto na natin at niluluto niya na pala yung ating pagkain. Yan. Kita niyo naman mga kainags, ano? Tingnan natin kung paano lutuin, ano? So, nagpaalam ako sa kanya kung pwedeng kunan, okay daw. O, di ba? Yan. Kita mo. Ang sarap, ang bango. Naamoy ko, naamoy ko na, ang bango eh.
Puro bawang yung nilagay mo eh.
Kaya lang, habang niluluto, kumukonti yung mga kainags, ano? Pero importante, maraming mga protein tayong nilagay. Mga pork, beef, di ba? Planks, nandun lahat. Una, importante yung protein eh. Tapos gulay, di ba? Ah, tapos lalagyan ng ano, lalagyan ng, yun, no? Buti na lang merong pansit, no? Mga kainags. Yan.
Thank you, sir.
Ayos na. Bango. Nakakagutom.
Okay.
Thank you. Nako, buti na lang kinuha ni Mister Melvin yung ating uh, Coke, kundi nalaglag na. <laughs> Tara, tara, kakain na tayo mga kainags. Ano, yung mga girls natin, nakabili na rin ng pagkain. Nakapwesto pa. Tara, let's go. Nako, ang bango. Yan, dito tayo, dito tayo.
Tawagin mo si Edith.
Yan. Eto na, oh. Sarap, oh.
Eh, eh, kasi magagala-gala pa dito sa ano to ah, mamaya.
Hmm.
Sabi niya ni ate, sabi ni ate dapat na doon.
Sarap. Init.
<laughs> Kasi,
Ayan. Hmm.
yan ang sabi namin ni ate.
Hmm.
Si, si Inags, kung kumain kahit mainit.
Hmm. Ano?
<laughs>
Kahit papasok yung dila.
Kahit papasok na yung dila.
Bira lang ng bira. Hmm. Nako, sarap.
Ay, mamaya, mamaya ate, ah, mamaya, mamaya, gutom-gutom na ulit kami ah.
Sarap.
Kung ano man. Ha? Ah. Ah, sige ate ko.
Mainit.
Okay.
Hmm.
I love you ate.
Hmm.
Thank you, Lord.
Hmm. Kaya na. Hmm.
<laughs> Oo. Oh, ha?
Hmm.
<laughs> Sabi sa'yo, puro meat ka aking halos.
Ah, katapos lang natin kumain, ano? Nako, busog kami. Tapos ngayon, naglilibot-libot kami rito sa sa mall, mga kainags, ano?
Doon tayo.
Okay.
Lakad-lakad muna, pa, pampahulaw.
Lakad-lakad. Pampa, ano, pampa laglag ng mga kinain namin.
Ang dami.
Sobrang nabusog.
<laughs> Sinabi mo.
Ha, so nag-enjoy kami. Tsaka syempre nag-enjoy tayo sa dito, pamamasyal, mga kainags, ano?
Daly City, Serramonte.
Daly City ba rin to? Ah, oo nga pala.
Oh, Daly City.
Oo nga pala dito sa Daly City. Nako, napakaraming mga Pilipino. Nandito rin yung mga kamag-anak ko, mga kainags, sa Daly City. Yan, napuntahan natin kahapon. Ah, diba? Grabe, ang dami na talaga. No? Pati, pati dito sa Serramonte Mall, ang dami ring Pilipino, puro Pilipino, halos karamihan Pilipino.
Halos.
Kasi naririnig namin, <laughs> Little Manila kaya daw tinawag to kasi mga kainags, ano, naririnig namin yung mga boses, yung mga salita.
Kaya tinawag to na ano to, Little Manila.
Tsaka pag nakita mo rin sa itsura, talagang Pinoy na Pinoy, di ba? Ibig sabihin kaya raw maraming Pilipino kahit saang bansa dahil malupit daw tayo magtrabaho.
Oo. Uh-huh. Isa sa trait ng Pilipino dito eh.
Di ba? Yung bang kahit oh, kahit pagod ka na, hindi ka nagrereklamo.
Sa kahit saan, kahit saang lugar eh. Mm.
Hard work, may kusa.
Go, go.
Pero hindi naman daw lahat ganon.
<laughs> Hindi talaga.
<laughs> Meron ding mangilan-ngilan na pasaway at kailangan pang utusan. <laughs> Bili natin. Hindi, sukatin muna natin. So mga kainags, ano?
Shoe Palace.
Ito na, nakuha na natin yung <laughs> sweatshirt natin. <laughs> Para mapalitan naman natin yung suot, susuotin natin, ano? Para sa mga susunod na vlog natin. Iba na yung makita nyo. Baka nangangamoy na sa paningin nyo eh.
Nango.
Kaya napabili tayo rito, authenticated ano, Jordan shirt mga kainags, ah, sweatshirt mga kainags, ano. O, di ba?
Shoe Palace.
So ang bili ko rito ay ano, may actually may discount siya, no. seventy-seven U S dollar. So equivalent to Canadian dollar, mga siguro mga nasa nine, uh, one hundred Canadian dollars yung presyo, no. Pero okay lang kasi Jordan mga kainags, ano. Authenticated. Tsaka syempre naman, regalo naman natin sa sarili natin, di ba?
Oh, yun. Happy, happy, uh, Merry Christmas para sa sarili ko.
Oo naman.
Ayan na, ayan na.
Halika, halika. Oh, ito, ito. Meron ako nabili. Alam mo kung ano to? Tang, oh, tingnan mo, ma. Bira, ikaw, pinipintas-pintasin mo ako. Sabi mo, nangangamoy na ako. Ah, bira. Tingnan mo kung magkano nabili ko. Ilad, iladlad mo yan. Sayang naman yung pagiging mayabang ko kung hindi ko mapakita sa iyo yan.
Tinatagwan na ako.
Iladlad mo, oh. Ganun mo, oh. Pambihira. Oh. Pa, oh, tanggalin mo sa, sa plastic. Pambihira naman. Baka sabi mo, pipitsugin yan. Tingin mo sa akin, poor. <laughs> I'm not poor, I'm one. Kaya nga isa eh. Isa gani. Yan. <laughs> Ano? Nakita mo na?
Hindi. Hubarin mo na yan.
Alam mo na? Nike, ano, Jordan to, mamahalin to.
Sabi ko nga sa kanya.
Oh, mamahalin to, Jordan to.
Sabi sa kanya, ipa,
Kasi mababas ka yan.
Alam mo kung magkano bili ko rito?
sabi ko sa kanya, ipa-scan mo na.
one hundred twenty U S dollar. Yan. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Joke lang. <laughs> Oh.
Oo na.
Mahal yan.
Eh, yung pants, hindi ka bumili?
Huwag ka maingay, hindi na nakikita sa vlog ko yan. Pambihira. Ang pinapakita ko na nga lang, yung damit ko, pati ba naman yung pants ko. Ikaw talaga.
Yan ang gusto ko sa inyong dalawa eh. Alam mo, may nag-comment doon, sabi niya para kayo yung ano to sa John and Marcia.
<laughs> Hindi.
Yung, uh, <laughs> yung sitcom, sitcom.
Bihira ka.
Neta, okay ko, okay ngayon eh.
Hindi ko na nga pinapakita yung pantalon ko eh.
Para, pa, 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 ano nga lang to si, si Miss Pearly eh, parang kuwan lang kahit sa tinatuwa lang ako eh.
Ba Bihira. Oo. So, binigyan pa tayo ng ano ni Edith.
Souvenir lang.
Souvenir, yung partner ni Melvin, mga kainags, ano? Tuk. Tatlo. Tigisa tayo ng panganay na, na bunso tsaka nung mahal na, ni Mahal na Reyna. Maraming salamat. Magagamit tayo. Masusuot natin to.
Anong tawag niyo dyan?
Tuk.
<laughs> Beanie.
Dito. Bini.
Oo.
Ah, magkakaiba talaga tayo.
Oo. Bonnet, beanie.
Bonnet Beanie. Sa amin, tuk.
Oo. Tok.
Yan, maraming salamat sa kanila. Sobra-sobra naman yung naitulong nila sa atin, mga kainags, ano?
Oo, pa parang
Pamamasyal, pagkain, kung saan-saan. Ako, binigyan tayong tuk. Thank you very much. Ah, alis na tayo dito mga kainags, ano, dito sa mall. Pupunta naman daw tayo sa ano, sa saan na tayo pupunta?
bilihan ng crepes sa, sa may, sa may Clement.
Bilihan ng Crips.
Oh, yun, yung parang pinipilahan daw dito yun. Mukhang special, special dito yun sa California, no? Tingnan natin, ah, na, naku-curious din ako kung anong klaseng pagkain yun eh.
Dessert.
Ah, dessert, dessert na yun. So tikman natin mga kainags, ano? Yung mga kasama nating mga chika, chika babes nandun sa likuran natin, sumusunod sa atin. Tama talaga yung ano, tama talaga yung mga sinabi ng mga subscribers natin mga kainags, ano?
Next time makikinig na ako sabi mo.
Tsaka nung, <laughs> nung, tsaka yung mga viewers natin, ano. So ang dami ko kasing dinalang short. Tapos isang pantalon lang na pang winter. Tapos ang dami ko nang dinalang damit. Isa lang ang dinala kong sweatshirt. Kasi nga nag-relay ako doon sa ano, no? Nag-relay ako doon sa temperature na naba, nakita ko sa Google. Temperature ng San Francisco na positive eighteen, positive nineteen, pero kahit na ganun pala yung temperature, malamig pa rin.
Ah.
Yun, napakatigas ng ulo ko kasi, ano. <laughs> So yung mga short na dinala ko na marami, hindi ko rin nasuot. Nasusuot ko lang natul- pag natutulog.
Then, dito ka, follow ka namin.
Bira kasi naka-heater din kami sa ano eh, sa <laughs> sa hotel mga kainags, ano.
Follow na lang ka na, follow ka namin.
Ayun, well, although walang snow dito pero ramdam mo pa rin yung lamig kahit papaano. Yan, kaya ngayon napabili ako ng <laughs> sweatshirt pero okay lang kasi souvenir naman natin dito at saka syempre branded yan mga kainags, ano.
Oh, we do have water, my love. Yes, we do have water, my love.
Konting yabang. <laughs>
Kayo, gusto niyo ng tubig?
Ang bihira. Dito na tayo sa loob ng sasakyan. Tapos uh, meron nga pala nag-comment. Punta, ah, to, punta raw tayo sa Stone Town Galleria.
Stonestown Galleria sa mall.
So ito yun, ayan mga kainags, ano.
Ayun oh.
Yan, so nandito tayo, nadaanan natin.
Ayun oh, malaki ayun, makikita mo doon isa, ayun, ayun malaking one.
Yan, dito, dito. Oh, ito, ito, ito. Ayun, oh, Stone, Stone Town Galleria. Nandoon mga kainags, ano.
There's another mall here in the in Daly City.
Wow. Oo. Wow. O, napunta natin, nakita rin natin, ano. Yan, maraming maraming salamat sa mga comments niyo. Marami kami mga natutunan. Especially si Melvin, pag nababasa niya yung mga comment niyo, dina dinadaan tayo doon. Doon niya tayo pinupunta.
Walang tao.
Yan, dito tayo mga kainags sa Crips. Kaya lang, walang parking.
Oo. Oh, walang parking, walang pila.
Wala nang pila, wala namang parking.
Hindi. Oh, anong problema eh?
Ano?
Ba't ako naman problema dyan sa slanted mo?
Yan, so nakita tayo ng parking mga kainags, ano. At syempre bababa na tayo para matikman natin yung pinagmamalaki ng San Francisco na crispy. Yan, crispy.
Araw kami naka-live.
Teka muna, ayan, nanay. Ayan si Venus, oh.
Oh.
Hello po, Ninang!
Yan, oh,
Oh.
Good evening po!
si Melvin. Oh, yan.
Hello!
Pakihawak muna saglit.
Pupunta kami rito sa ano. Tsaka si Edith nga pala, ayan, oh. Edith, hello. Yan, partner ni Melvin.
Hello, hello, hello.
Yung baby nila, ayan, oh, baby nila, oh. Yan.
Baby daw yun. Laki-laki na.
Baby nila. Oh, dito kami. Pinapasyal kami nila Melvin, nanay.
Shout out, sir.
Shout out all the viewers.
Ayan, shout out. Shout out kay Fidel. Tsaka kay Fidel Sanchez, shout out uli. <laughs> Tsaka kay Narciso.
Oo. Yung mga uh, mga ano diyan, mga mangyan diyan na ano to, nakakilala sa amin.
Yan. <laughs> So dito kami, kita nyo mga kainags. So dito raw yung pila, walang pila, no? Dito yung pila, di ba?
Mm.
Oh, walang pila mga kainags, so saktong-sakto.
Hindi, pero talaga, pero talaga ano to, uh, Miss Pearly, ito pinipilahan tong
Walang pila, saktong-sakto eh. Titi ano natin dito at susub, uh, titikman natin kung ano yung sinasabi nilang masarap.
Basta masarap. Pwede. Yan.
Dito masarap, masarap na kainan dito.
<laughs> Dito kami, bumibili na kami ng ano, mga kainags, ano? Yung ice cream. Tikman natin. Pinipilahan daw to. Sobrang sarap daw. Yan, naka-order na kaming lahat. Yan. Dito yan, eh. Oh. Kagutom.
<laughs> Sorry.
Oh. So mga kainags, ito na yung in-order natin, no? Nako. Paano ba kainin to, ah? Hmm, sarap ah. Hmm, hmm, sarap, grabe. Ang sarap mga kainags, oh. Yan, nandyan tayo ngayon, oh. Hmm. Grabe, ang sarap.
Malamig ka?
Sobrang sarap.
Wala ang jacket mo. Andun, andun sa kuwan.
Hmm.
Oh!
Hmm. Panalo. Hmm.
Oh, hindi ka mananapkin.
Yan sa loob. Yan, so nararamdaman na namin yung ginaw dito mga kainags, ano? Si Mahal na Reyna giniginaw na yan, no? Giniginaw ka na.
Eh, manipis suot ko eh.
Eh paano ang nipis ng suot mo, eh, no?
Eh, yung sa'yo makapal na talaga kasi makapal na sa alikabok.
<laughs> Mukha. <laughs> Alin yung damit ko, suot ko, pambihira ka, nakalimutan na nga nila eh.
Makapal na.
Papaalala mo pa, hindi ko hindi ako nagpalit ng ano.
Ang lamig.
Napuno na raw ng dumi kaya hindi ko naramdaman yung ano. Napuno na raw ng dumi yung jacket ko kasi ilang araw ko nang suot na hindi pinapalitan.
Kasi tatlong apat na araw na.
<laughs> Napuno na ng alikabok ng dumi.
Hindi na.
Hintayin natin sila.
Saan siya?
Andito. Tara, tawid tayo dito.
Yan tunnel ng papunta ng ano.
So ito yung tunnel lang papuntang Golden Gate Bridge. Ayon kay Mister Melvin Jaurigue.
Yeah, Golden Gate Bridge right there.
Yeah. Ang ating tour guide at ang ating driver. Maraming salamat sa kanya, sa kanyang effort, lahat. Thank you very much. Shoutout mo si Fidel.
Fidel!
Yun.
Sana magkita tayo pag umuwi ako dyan.
Yan. <laughs> Shoutout Fidel Sanchez, Narciso Pandinio.
<laughs>
Yan, ito na yung ano, yung Golden Gate Bridge. Ah, diba? Diyan tayo naglakad oh, nung nakaraan. Diyan tayo naglakad oh, sa gilid ng Golden Gate Bridge. Yan. Ayan, sarado, sarado na naman yung ano, no? Dapat sa taas tayo mga kainags, doon dapat tayo, eh, no?
Oh, yeah.
Ayan.
Sarado ang matataas na lugar ngayon.
Oo nga.
Yeah, basta pumunta rito, isa yan sa ano rin.
Yan, sinusundan natin, sila Venus yan, tsaka si Edith. Ayan, medyo madilim lang mga kainags, pero kita naman natin ano. Ano meron dito, Bin?
Yan lang, structure lang.
Ah, structure.
Maglalakad ka, pwede ka maglakad doon. Yung tumitao may naglalakad doon, see? Ito, ito.
Hmm, ayan oh.
Yun din, lakad-lakarin mo lang ganyan.
Oh, ayan mga kainags, ano.
It's the structure.
Structure.
Y- yun lang ang kwan mo. O, teka lang, ipapark natin saglit ha.
Ganda, no?
O, sige, sige, let's go.
Oh, ayan.
Yun lang pala eh. It's okay na, dito na, dito na, okay na.
Pero yan, yan, oh. Ganda, no? Para siyang palasyo, no? Wow!
twenty-four hours so we can walk uh,
Ganda, no? Huh?
All the way inside.
over there now. And which is this sir?
Ganda.
Malamig, malamig.
Ang ganda, oh.
Ah, I see.
Tingnan natin kung makakapasok tayo dito, no?
Okay, thank you, sir.
Kaya so bumaba kami rito. Puntahan natin yung ano.
Yung ano dito, ano,
Yeah?
Ah, uh, Fine Arts daw yon.
pinasok namin to doon, may, may theater sa loob.
Hindi ko alam,
Di ba?
Ito lang dito, mas dito.
nalilito ako kung ano yun eh. Wow.
Doon, umakyat kami dyan, pwede kang umakyat.
Dito, dito tayo. Saan ba pwede umakyat dito? Ah, dito, dito.
Oh, angels sa loob, oh.
Kita nyo, no?
It's seven angels.
Ganda, no? Kita natin sa gabi, tapos pupuntahan natin sa umaga para yung difference nila sa umaga at saka sa gabi. Wow. Ganda.
See, ganda, oh.
Oh, ayan, oh.
Hello!
Hello, telephone. Yan. <laughs> Mga kasama natin, ano. Yan. Ayos, ayos. Ganda.
Hindi, pag may flash ate ko.
Ganda, maganda, maganda, maganda. Yan, tapos may mga yung kanto niya, may mga ano yan, oh.
Eight pala, eight angels.
May, ah, eight angels. May mga angels siya, mga kainags, oh. Ayan, oh. Sabi nila eight angels daw to. Yung bawat uh, poste.
Ano nga tawag natin doon yung si Kulangot?
Ala, grabe.
<laughs> Ay, teka lang muna.
Ah, Fidel!
Fidel, hi! Anong sasabihin ko?
Shout out, shout out, shout
Kumusta ka na? Shout out, Fidel!
Shout out kay Fidel!
out sa'yo. Oo, bum bumalik ka, bumalik,
Sanchez, yan.
Sanchez.
bumalik ka na sa San Jose.
Yan.
Sabi niya na raw, kita-kita kasi. Sabi ko na nga, magkikita-kita kasi.
Oo nga, oo nga.
Totoo nga.
Oo, sabi sa'yo, magkikita-kits talaga.
Yan, oh. Ayos, ayos. Venus, oh.
Oo.
Okay.
Maraming salamat, ha.
Mm-mm.
Maraming salamat kay Venus sa lahat.
Ano naman kami?
Bye-bye.
Let us know
Yan.
Bye-bye,
para pagbalik.
Edith, thank you.
bye-bye.
Thank you, thank you, thank you.
Mm-hmm.
Thank you sa inyo, ah.
Yan.
Thank you, thank
Ayan.
Mm-hmm.
you.
Ay, hindi pala, mahatid ko pa.
Yun. Ayan, oh.
Ako maghahatid pa.
Bye-bye.
Ako, ako ang maghahatid sa inyo eh.
Yan. Oo nga. Ayos.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oo.
Salamat.
Thank you,
Ah, bye-bye,
Salamat, Edith.
thank you, thank you.
I, I see you na lang.
Mm.
Salamat kay Edith.
Hindi na sa bahay.
I see you tomorrow.
Yan. Ingat, ha.
Okay.
I see you sa bahay na lang.
Musta kaya no? Bye-bye, Warren. Salamat, Warren. Tsaka kay Ate Mila.
Hindi, meron tayong ano doon pa eh.
Maraming salamat.
Si, ano, si Eric Bautista.
Ha?
Yan.
Eric Bautista, Maynard.
Oh, Eric Bautista.
Yung mga, oo, di ba? Yung mga ano pa natin, yung mga na, ka,
Maynard.
Eric
Oo, mga mga
ka,
Bautista.
kababata talaga natin yan. Eh. Si Maynard,
oo.
May nanligaw sa'yo.
si... si, si
Eric Bautista.
<laughs> Uy, bakit wala?
Eric?
In-announce talaga, oh.
Hindi, ayos na. Nakalipas na yun eh.
Sinabi mo, forty, forty years ago, ano pa ba yun?
Tapos na yun. Oo, forty. Ano na siyempre, normal lang yun eh.
Hindi naman eh.
<laughs> Oh, anyway.
Si Cynthia pala, Cynthia.
Yan, mara.
Oh,
Si Chao, yung ate niya maganda.
Oh, Cynthia, Cynthia, yan. Uh, ayos, salamat, salamat. Shout out sa inyo lahat. So, mga kinags, ano, papaalam na tayo kay Melvin, kababata natin.
uh-huh.
Magpapasalamat tayo sa kanya at saka sa family niya sa ano, pag-asikaso sa atin dito sa San Francisco, California. U S A, America, America. Yan. Thank you very much, Bin.
Na, maraming salamat din.
Maraming salamat.
Sabi sa'yo, miss ko yan eh.
Thank you very much.
Sabi ko, it's my pleasure to do it.
Mamimiss ko kayo.
<laughs>
Sobra, sobra, sobra yung naitulong sa atin, no? Mga kainags, maraming salamat for uh, more than thirty years kaming hindi nagkita.
Kulang. Oo.
Nakita kami ngayon ulit. So maraming salamat. Ingat!
Yeah, okay. Maraming salamat din, sir.
Thank you sa ano, ha? Salamat.
Mm, maraming salamat din, sir.
Ayos, ayos. Thank you, thank you. Musta na lang sa kanila.
Ay, ayan yung aking dalawa kong maliit.
Ay, ay!
Okay.
Ayan, sige na.
Okay, thank you, thank you.
Bye-bye! Ingat ka.
Okay. Salamat din sa ano to, sa sa akin to maliit.
Stay watching my vlog, ha?
Uh, ito maliit to.
Thank you. Yan. Ayos, ayos. Sige, sige. Paalam na kami mga kainags, ano?
Talaga.
Yan, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.